Ma'am Emma Balabe.
Alas ng anak, ano ba yan?
<laughs> Kamukha talaga siya.
Ba't nandyan na doon sa iyo mabalabis?
Pero nakita niyo na po sa personal si Ma'am Ate Emma?
Ah, hindi pa.
Kita mo po yung bata po ang kambal.
Magkikita kami December.
Pareho po kayo ng mestiza, maputi din.
Siya.
Di naman, mas maputi siya.
Eh di wag.
Pareho lang pa.
Mas maputi si Emma.
Sige, ako na yung maputi.
O ano?
<laughs>
Ako na yung maputi, mga kalangga.
O ano? O ano? O ano? Na one hit pa ka lang dyan.
So, kumusta naman yung exam?
Nakita mo yun? Na one hit pa
Ay, hindi ka na late.
Hi!
Naglalakad ka kanina,
Yan.
Nagsakay ba kayo kanina?
umulan-umulan na.
Hmm.
Ay, wait.
Umuulan na yung dalawa. Sabi ko, umuulan yung dalawa.
Sorry na.
Hindi naman na
Sorry.
Ang exam namin ay
nag-silangga.
Lang wala pang ano.
okay lang naman.
Go laban.
Wala kasi kaming review.
Laban!
Hindi naman kami nagre-review, char.
Takbo, oo, papatigasin ko.
Kasi nung umulan ka, ano, buti ikaw may
<laughs>
Tigas kita.
jacket. Umuulan ka
Shoutout po sa five live viewers.
Mahilig ako mag-jacket kasi bukas ang zipper ko.
Hindi.
Sa, dito?
Hmm?
Anong klaseng bukas?
Yan.
Hindi siya
Hindi nasasara?
Sira?
nasasara.
Sira?
Hindi siya sira.
Baka sira.
Ay, siya ba?
Nababa talaga siya, nadudulas.
Ang munin mo, di, di pag tinaas mo. Lagyan mo ng pin dito.
Record na.
Nilalagyan ko, nasisira din.
Lagyan mo ng malaking incredible dito. Paano hindi magbaba?
Ayan. Hi po mga kalangga. Magandang gabi po. Kakauwi lang po namin. Ayan pa rin po. Natin kung may nagbago ba, kung nagparayat ba po.
Alo.
Na-traffic siguro.
Feeling siya.
Siguro kung nakauwi ko, nandun ako sa ano.
Ayun na, nakakagalaw na. Deserve.
Si Ate Gemma kasi.
Deserve.
<laughs> Sinidyan.
<laughs>
Hindi pa rin oh. No?
Tuturok lang talaga, be.
Namaga talaga siya.
Anong simulan ni
Hindi ka naman ano, may rabies na, may anti-rabies na yun.
Yun. Ang lakas po ni uh, Tariray mga kalangga. Galing siyang school, kaka-exam niya lang, pagod na pagod pa. And then now, magla-live, no?
Aba talaga ha? Talaga talaga ka-idol.
Galing.
Ganun talaga, maghanap buhay.
Sapakasipag.
Natutulala ako mga kalangga kasi hindi pa siya pantay.
Ano bang problema mo dyan, ha?
Go overthink siya mga kalangga.
O, di ba?
Wala pa kasi si Tita Mabili.
Nagkalanta ako.
Kanina pa makuha si Mama mo dito.
Baka tulog pa po. Baka pa po ano.
Baka, kasi naglatag yun.
Hello!
Ano yung lakad?
Sa D S W D ni Nanay Maring.
Malag na ako, di pa nakakita niya.
Baka papahinga po. Mamaya po yan dito yun.
Baka nag-uwi. Baka nagbuhangin.
Wow!
Ayan mga kalangga, so kakauwi lang po namin.
Sabi mo
Hindi nga pumasok yung dalawang kapatid niya.
Galing po kaming school.
Wait.
Nag, ang pasok po namin ay one to eight
Wait lang.
Hindi pumasok yung mga kapatid niya kasi wala man
thirty P M.
Sabi niya.
maghahatid. Kapatid niya nandito.
Sabi pala.
Abang
Trick shout out Miss Jem Mercy Vergara, Marina Banggi, as
Maranya banggi po sa inyo, sa inyo kabo. Sa inyo kabo.
at kailang at sila asan silangga? Andun po siya sa kwarto.
Ano sa kwarto nagpapahinga.
Ano po? Nagpapa nagpapalit po yata ng damit, nagpapahinga po silangga. Ano mo siya? Mm. Biscuit.
Nagkain ba yun siya? Ano si Kuya?
Ayun, okay na. Nagpalit ako ng bed.
No-overthink ko talaga siya.
Maka nga.
Oo nga, mag
Maka ito mal, pa, mataba to tapos itong ano.
Di pa rin siya napayat.
Ay, malambot na baga.
Mm.
Ang laki ko! Parang pagdoblehin yung braso mo sa braso ko. Taba ko, ano, Ate Marcel?
Kailangan ko siguro talaga magpa-booster.
Tama man lang. Hindi man masyadong malaki.
Mm, magpapayat.
Pero
Lag.
Tama man lang sa height mo.
itatanungin ko pa po mga
Payat ako, Ate Marcel, kaya
Hindi
kalangga doon.
muna.
ka kasi ano, napipigilan ang lag.
Tama man lang sa height mo.
Kung ano ba.
So, magpapayat kasi nahirapan na ako.
Tingnan mo kasi, oh, nakikita mo ba ganyan? Sana ten, sana ten sa'yo.
Kasi kailangan niyo kasi mag, ano kayo magpupula.
Pagtulong-tulungan na yan.
Panas, di ba? Ay, yung pamangkin ko, ito na siya.
Ayan. God bless po sa lahat ng nagtamsak. Papantay naman po. Me- Mers, antayin mo na si Dodong. Andyan na yan bukas.
Kaya nga hindi na ako umuwi.
<laughs>
Tita Irene Mores.
Kasi si Daddy di ayaw kong pauwiin kanina.
Buti na lang mga kalangga, marami siyang dalang damit. Ano po?
<laughs> Girl Scout?
Ang good na ako, hayaan mo.
<laughs> Laging handa.
Tita Irene Mores, gandang gabi, Trix at Miss Jen.
Hello po.
Basic ka.
Hindi na ako papasok sa'yo, Tarera. Nakikita naman kita.
Magayunon talaga ang mga kabayan ko.
Ayun, siyempre.
<laughs> Thank you po, Ma'am Perry.
Hindi kami magpapatalo.
Kay Tita uh, Siren Lea Banay, shout out.
Natatawa ako, Ate Jima.
Kay Harvin Jake Gamboa, kumusta naman ang college life, Harvin?
Kahit saan ako pumasok. Alima talaga. <laughs> Alima balagi lagi.
Tita Epifenia, hello Tarira, Gemma Langga, Rachel, shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa Maglangga.
Tanghali pa talaga ang ganun.
Ayan. Kay mga kalangga, parating na po si Kuya, malapit na.
Ay, balik.
Siguro mga madaling araw, andito na yun.
Kasama yata si Mama Maria.
Na okay na ako.
Hi everyone watching from Sharjah, U A E. Si Tita Melanie Bermundo. Yes, Tita Fe.
Pero kami natin. Ano sa akin lang?
Tita Yoli de la Cruz, shout out. Good evening din po kay Tita Esther. Hamag na yan kung nakaiba pala na ako.
Ate Jima, anong ibig sabihin kay Mio? I-add ko sa langga?
Tita Nene Evangelista, hello po, shout out.
Hindi. Saan po yan? Ito, itong, itong sa tap-tap yata yun. Yung mga...
Wala po, comment lang po. Kung sino po yung nagsisin lang sa iyo.
Ah, comment lang ba yan?
How's your day, Tariray?
Sino nakikita, nakakita po ng
Ina okay
Ah, nag-heart siya.
post.
lang naman po. In- masakit pa rin to.
Mm, kung sino nag, nakakita ng post mo po.
Itong nakalmot ko, hindi pa rin siya pantay.
Kasi nakita ko man sila langga. Nag-heart mo langga.
Mm.
Tumakbo talaga.
Ibig sabihin po, nasin po nilang yung ano mo,
Ay,
Mataba po ito.
post mo. Ito.
ba't nandyan ako?
Sakit? Hindi.
Ako ba kaya?
Ano kaya dumating ganyan yan?
Ay, madami sila mga lang. Mm. Okay lang.
Kailangan ko talaga ang mag-ano. Nag-overthink ang tao. Oh my God.
Hindi, nagamit. Ano yan?
Hindi kayo nag-snack kasi. Ha?
Nag, nag, pa?
Tulog ka na nga.
Baka magutom na.
Hindi pa po kami nakain gabihan kasi galing po kami school.
Baka gutom na sila.
Ano pang naandyan na ano?
Hi, Cutie Tariray and Miss Gemma.
Hello po, good evening po mga kalangga.
Ba't pa nandito si mama mo? Ay, wala pa man dumating si tita mo.
Pati na Ate James loading daw.
Ay, si mama mo.
Hmm? Baka may nakilala sa loob.
Ayun.
Travel with peace of mind with our service guarantee.
Malakas. Na. Oh, makaparinig na rin ang boses natin.
Iba ang pakiramdam.
Hindi man baga oh. Hmm, precious of estado.
Dito, dito yun makikita. Oh, hindi naman po mga kalangga.
Hmm.
Akala ko loading. Doon, taba niyo talaga oh. Hindi na mo, Ate Jem.
Ito, Ate Jim, oh.
Ano po yan?
Pamangkin ko nursing din.
Hmm, saan po yan?
Taga dito.
Hmm, di ba ang ganda?
Dapat nagpa-inject ka ng anti-rabies.
Mahirap mag-nursing eh.
Ang hirap nga. Sabi ko, ano ba yun? Sabi ko, third year na siya ngayon. Sabi ko,
Yun lang. Wala nga ng pera.
mag-O J T na siya. Next year mag-O J T na.
Third year na, oh.
Sabi ko.
Konting tiis na lang.
Eh, ang galing niya sa klase. Lagi siyang nasa top.
Oh, no.
Tita Pressy, Trixie, good evening, and Gemma, shout out.
Ako tama lang po. <laughs>
Ayan.
Ito ang papa niya sa mama niya. Papa niya, mama niya.
Tita Eileen Velasco, Nak Lilian Alcantara, mega love shout out too.
Ito yung panganay niya, anong anak.
Ang pogi.
Puti tayo, puti.
Ayan. Di ko talaga... Ayan siya mga kalangga. Diba? Pag pinaglapit mo.
Ito yung ano, binabantayan kong apo ko sa pamangkin.
Ang cute.
Hmm. Kaya kailangan ko umuugong kasi walang
Condolence Trixie and
Buti kaya mo pong
kasama.
Langga.
paganyan.
Ayan. God bless po
Kaliit-liit ng ano
Ang
kay Riley Sean
mo.
kulit niya. Lagi na yan nandun sa may lalagyan niya yung parang kulungan ba yung crib.
Bargamento. Hello po. Kay Tita Flor Liza Tahan.
Okay. Yan, ganyan yan. Pag,
Ang laki.
Thank you, Pretty Trixie, sa pagbasa sa comment ko.
pag ano na siya, ayaw niya na.
Alagay mo na Akala mo.
Welcome po.
Ang sakit sa likod.
Siyempre, babasahin naman po natin yan.
Sakit niya.
Kay Tita Jenna Obias.
Ang laki-laki ng laki ng hita niya.
Ayan, hello po.
Ang, ang sarap-sarap. Kagat-kagat.
<laughs> Bakit na mamamangala yung kamay mo po.
Kay Tita Jacqueline De Villa, ayan.
Ate Jacqueline De Villa, shout out po. Shout out po sa inyo mga kalangga. Hindi pa rin ako pinauwi ni Daddy di sa kanita Tatay Raisan.
<laughs>
Ayan, good evening.
Ni Kuya Rio.
Wait kami ng live ni Langga mamaya. Anong nangyari dyan sa braso? Nakalmot po ako ng pusa, mga kalangga. Pa-injection na yan.
Push na to, walang back back.
Shout out kay Jacqueline De Villa, sabi ni Tita Julieta Alfar. Tita Marilyn Padre, hello po. At kay Tita Irene Milianes, gandang gabi sa dalawang dilag. Kay Nazario Pentecostes, shout out. Shout out Tariray watching from Bunawan, Davao City. Po, God bless. Ayan, sa lahat po na nagtamsak, ayan, God bless po.
Sa Provincial Hospital free mag-agap ka bukas mga five A M sa sunod injection. Madali na lang, wag mong baliwalain yan.
Oh, mag-ano ka lang, magpipila-pila ka. Kaya mo ba yon?
Wala akong kasama.
five A M ba madaling araw? Kasi may numbering po yun, ano, parang maximum of one hundred lang
Kaya wala.
Magpaturok ka na lang.
yata sila.
Mas marunong magpaturok ka.
Tatanungin ko muna yung ano, mapunta muna ako dun sa pinaturukan ko kung pwedeng booster na lang.
Di ba na, di ba sabi mo natuturukan ka pa lang? Nag may kinagat ka rin.
Hindi. Hindi, kapatid ko man po yun.
Ay, hindi man ikaw. Magpaturok ka.
Ang sipag-sipag mo nga maghugas ng plato, nababash ka pa. <laughs>
<laughs> Sabi ni Ma'am Joy Ballesteros. Wala man sila kasing alam ano.
Hindi naman nila kasi hindi naman nila nakikita.
Mm.
Ako ang makakapagsabi.
Yung alaga mo bang pusa nakalamot sa braso mo? Yes po.
Nag-away po sila mga kalangga.
Nakipaglaban.
Hindi kami nag-away. Ginagawa mo ng issue.
<laughs> Akala ko nag-away kayo.
Kinuha ko kasi siya kasi nasa labas siya at matulog na kami.
Kasi huwag mong pipilitin.
Kaso, pag hawak kong ganun, di hawak ko na siya, papasok na kami. Nag, ano siya guys, nagbaba. Kaso nasipa niya po ako kaya umano siya dito.
Matalim yung kuko niya.
Shout out idol, naiambag na rabii. Good evening, Gemma.
Hello po, good evening din po, Ma'am Annalyn.
Overthink talaga ako. Magtatanong muna ako bukas. Kaya kailangan makuha ko muna yung may rabies yan, Trixie.
Di ba may turok naman yung ano mo, pusa?
Nagpa-inject mo.
Kakaturok lang ba ganun gabi?
Mm, may, may turok naman daw po yung pusa niya mga kalangga.
Baka hindi pa nai-spread kasi kakaturok lang.
Basta may turok mo yung anti-rabies.
Pa-inject ka Tariray, namamaga kasi yan.
Pero magpa-inject ka pa rin.
Mm.
Bawang kuskusin mo.
Oo, kinukuskus mo.
Wala man na, nasa labas, ano na kasi siya, parang pasugat na siya.
Mm. Dapat kung yung bago, pinakinuskos mo na ng ano.
Bali, sinabon mo naman siguro.
Dumugo, dumugo naman, dumugo na.
Mm.
Tapos sinabon mo ng panlaba.
Hindi ko siya nasabon guys.
Ito, ano?
Hindi kasi ang sabi sa akin nung tinurukan ako dati.
Ang inutusan ako kanina, magsampay daw ng ganyan. Pagalitan pa ako niya. Sabi ko, ayoko nga mama.
After ano, kapag naano ka uli, balik ka na lang para
Kaya
Magsampay nga daw ng damit ni nanay.
sa booster na lang, hindi ka natuturukan ng anti-rabies.
Sabi ko, ayoko nga mama, kanina.
Yun yung sabi sa akin.
Pagalitan pa ako.
yung damit ni.
Gandang gabi Tariray, shout out from
Damit daw ni Nanay Mario para daw tumigil ang ulan.
Oo nga daw, may nagsasabi nga.
Cabanatuan City, Nueva Ecija.
Oh, nakinig ng ganyan.
God bless.
Para magtigil daw yung ulan.
Nang may bagyo. May low pressure kasi.
May?
May low pressure, di ba?
<laughs> Kahit magsampay ka ng kadami-dami.
Tita Elna Advincula, ayan, hello po.
Tapos sumampay ka ng t-shirt.
Mga kalangga, abangan nyo po, baka mag-live si Langga mamaya.
Ayoko nga, ayoko mama. <laughs> Nagtawanan ko lang kami ba.
Tsaka abangan nyo din po, uh, nag-vlog din po siya.
Kahit kung si Daddy nga kanina, nainis na.
Tamsak po tayo, hindi pantay.
Sinagot na yung mga bata.
Ayan. Mga kalangga,
Ayoko nga magtanong.
May nag-ano nga ako kanina, may nag-comment.
papantay naman po ng ating tamsak. Palike and share naman.
Ako pag may mga nagsasabi sa akin, hindi ko may sinasabi.
Kay Tita Michelle Mitch, ayan, hello po. Kay Tita It's Me, Roseline Joge.
Bahala sila.
Oo, dami. Shoutout po sa four hundred thirty-six live viewers. Hello po. Patamsak po mga kalangga. Off pa lang.
Nandiyan na ba si Roel Trixie? Wala pa po.
Wala pa.
Ang daling araw pa yun.
Hmm, sisipon ka na. Tulog yata ko.
Kaya nga. Kahit pa may injection ang pusa. Hugasan na lang ng sabon at kung may inject ka na dati, booster na lang.
Mahirap na.
Oo, tama, booster na lang ang pagkaka-inject lang sa'yo. Huwag mong baliwalain yan.
Nag-alis na yung ano, si Kuya Mel.
<laughs> Actually, mga kalangga, ano, twenty-two, twenty-three,
Nag-alis na. Yung lalaki.
Andiyan pa.
twenty-four, pang three days na ngayon to.
Andiyan
Still, namamaga pa rin siya. Hindi pa rin siya na ano.
Ang laki ng bahay nila ni Dodong.
No!
Mm, laki nga.
<laughs> Kinakabahan ang babae.
Mas malaki pa sa bahay niya.
Ang laki ano.
Titingnan ko mga kalangga yung ano ko doon. Yung card ko. Kung, di ko alam kung valid pa ba yun, kung pwede pa ba yun para
Kung pwede pa. Ngayon si, uy
Ang alam ko,
i-booster ka.
madam, ano yung kaman madam?
oo.
<laughs>
Hello! Ayan na. Baka, ay, ano yan, ate? Kala ko yung lutuin.
Naglayas na.
Damit nila.
Kala ko lutuin.
Kala daw lutuin.
Mas malakas pa yung rabies ng pusa. Oo, so.
Makulakasan ka ito uran.
six K lang baga.
Ang arin. Ay, nakukuha ka na? Ay, buti naman. Ay, bumaba.
Tita Nilda, shout out!
Di bale, nakuha mo agad. Hindi ka na naghirap ng pabalik-balik. Pauwa, paalis na kukuha mo.
Pa-inject ka, booster lang, one shot lang yan kahit na matagal, pwede pa yan.
Akin ka man malinis. <laughs> Sabi ni Kuya rin. Hindi mo na masita kita na itong si Daddy. Natanga kung mauli ko.
Hoy, hala Trex, magpa-inject ka.
Hindi, nalaglag Yung mga, eh, nagsuspindi naman ang dait.
Tita Marina Savan, shout out Trixie, Miss Gemma Langga Arisha.
Hello po, shoutout po.
Nagralaog sa bagay mo.
Tita Clarita, good evening sa inyong dalawa.
Hmm, sa nanay Edita.
Marina, Trixie, inject ka na kayan. Gupitin mo yung kuko na.
Palagi po yun, palagi ko siyang ginugupitan ng kuko kasi may sarili siyang nail cutter. Ay wow, pasiklab yan. Ang ganda naman ng damit mo, be.
Talo ka ni Mother.
Pasiklab ka, girl. <laughs> Bagay pala, be.
Ah, ah, sexy. Ang ganda. Sexy nga ni, bagay nga ni sa imo.
Gandang gabi po sa lahat.
Ako mahilig ako sa mga ganyan-ganyan.
Kailan ka huling nagpa-inject? Tagal na, taon na.
Shout out po sa inyong lahat.
Gandang gabi, Trixie.
Alin?
Ayun na, inasikaso na ata. Sinend ko din yung mga sinend mo. Condolence po sa family, Langga. Shoutout Lucas Diamante. Sana all may Diamante. Tita Pressy, Kuya Ed, ayan, thank you po pala doon. Tito, ay, Kuya, Tito Ed Gardalban, shoutout na, gandang gabi na kasing ganda nyo kahit maulan.
Magkano ang ay? Ay doon sa binayaran niyo sa Lupa, kasama din doon si ano, ang simbahan. Kasali na. Pagmisa.
Hello po.
Pagmas. Oo. Pag yan.
Kasama pala lahat doon.
Sa simbahan ngayon,
Kasama na lahat.
Tapos dadarahon ko na dun sa Saint ano, Peter. Diyos ko, balik-balik ako sa Saint Peter.
Hindi pa katatapos na.
Yes po, Tita Lai, nakita ko po, nag-thank you po ako sa kanya, mga kalangga. Shout out dyan kay Kuya Mel. Ayan, shout out po sa five hundred seven natin na nandito. two hundred ninety-four pa lang po yung nagtatamsak, mga kalangga.
Hello po, shoutout po mga kalangga. Patamsak po mga kalangga sa mga hindi po nakapagtamsak.
Ako.
Tita Emeline Dalatado, shout out.
Di mo, nakasmile nga niya ako. Masaya nga ako eh.
Ay, may, ma, may kikwento ko sa'yo mamaya.
Anong klaseng kwento?
Basta, ingat kayo kay Verbana, malakas ang ulan. Kuya, thank you so much.
Maray nga, may dara-dara akong certificate.
Yun, si ano, Tita Lai. Hello, Tita Lai. Good evening po, Tita Lai.
Hindi ah.
Ingat ka po dyan sa Qatar.
Nais, naging A.
Nasa Qatar si Tita Lai, no?
Birthday ni Mama, June seventeen. Maray nga ni, tapi na ano ko na ini.
Pinaayos mo.
Pinaayos ko.
Kung dahil pala na ano ka, marireject ka.
Dahil hinahiling duman, ini lang ang pinabago. Ini lang ang pinabago.
Dahil nila na ano
Ini, duman ini sa may magang. Tapos ini sa Mm-mm.
Hindi balik-balik ka.
Tapos itong saro sa opisina, dyan sa may katedral. Ay, ano? Sa may sentral. Sabi ko. Tapos, pero yung ano sa kuya, diskumpiyado.
Ah, ganun nag-ano.
Ayan.
Kaya ako sa ano.
Tariray, makasakay na ba si Dodong ng bus? Sa, kasi sa F B post niya.
Sakay kasama sa Mama Maria.
Hindi ko po alam mga kalangga kasi kakauwi ko lang po galing school. Di pa po ako nagpe-Facebook mga kalangga. Nag-aano pa lang ako mga kalangga. Nag-open lang ako kanina madali. Tapos, uwi ba.
Nagkabalik.
Kusog-kusog din ay.
Luwali-luwali na.
Tita Emeline, ayan, na, na-shout out. Tita Mahauko, hello po. Tita Virginia Bar, shout out.
Buti ba? Nakuha ko na.
Pero oh, nagadan si Mama.
Tamsak, tamsak naman mga kalangga, hindi pantay. Tita Lilibet de la Cruz, hello po. Shout out. Lalabs Arlene Ligpitan, mega love shout out from T K Q C.
Doon yung nagkaano.
Tita Ruth, good evening Trixie and Miss Gemma. Keep safe always.
Hello po.
Kay Tita Daisy Moneda, hello po.
Maray na naman. Pag-abot ko doon, ay, may mali din pala niya.
Ano yan? Ano ka?
Di sana balik.
Join ako ng
Ay, papabalikan ka na.
Para hindi na ako umalis at para mag-continue tayo, di ba?
Ano lang.
Kaya gagawa na ako ng paraan.
Mm. Shout out Tariray lang Rachel Dodong Ruel, Miss Gemma.
Ano, ano sa
Kaya ngayon nga ni ako akong emergency.
Nagdala
Magpunta ako sa Kapitolyo ay ano ano.
Post mo. Hindi ko na malita.
Kuya sa
Ano
Ayun na pala.
Ayan na yan, nakakuha kayo sa...
Ay, wala pa.
Ba't eight K?
Hindi pa makikita.
Dapat bilog yan natin K.
Wala pa nga pala yung pin.
Pin.
ten K dapat yan.
Diba kahit pa paano may inaasahan tayo.
Kay Tita Alex,
Binawasan na nga.
ten K yan ganun, kakakuha ko lang naman.
tama ba? Sir Alex Camila, Tita Alex.
Ako ako sa kuya.
Oo, natura, garo na kita maarang paking kauragan.
Shout out.
Pipicturan ka pa.
Adi T V, hello po.
Picture na taga, garo ka inaano man ninda yan, tiga, mag-otro o ano.
Baka si apat, si apat day, si apat baka nasa inda.
Hmm.
Nakaarog ka ini ah.
Pinapirma ka diwan.
Hmm, nakaano kaya. Nakaatubang nung ka picture. Pero ang ginagawa mong ano, counter.
Nalagbago ko eh.
Ako kanto ano?
Hanggang four.
Ay, kite.
Hanggang step four.
Tita Belinda Dakanay Gandesa, hello po.
Eh, step one, step two, step three, step five, step six, step seven, hanggang ten.
Hi, Tariray, shout out po. Sana mag-live din silang. Baka po.
Ay pag hindi, grabe ang kapila-pila mo pa, halos pa yan.
Hmm.
Excited na siya.
Parang itong ano, inabutan ko, grabe si kaanggutan.
thirty-seven minutes, so ibig sabihin, kalabalik ko lang.
Six hours.
Alin?
Ay, oo pala.
Sabi daw ka itong ama.
La, hindi nagbabasa si Ate Gemma.
six hours and thirty-seven minutes.
Nagpila
Oh my God. So sorry.
Tasala.
Mm. Taas ang eight three.
Sinabi na naman, sa imo na ito may mag-aga-aga.
Ano naman, sino naman ito?
Atik yung bagya.
Ay, follower.
Mayo man lang, di man ginawa.
Ay, subs ay, ano yun, supporter.
Makigupit sa D S W D.
May bisyo man ano.
Mabait yan.
Hindi, di ka matindad siya sabi ko.
Di man sa mo sana gabok man arog kaya na pag arkan may sala tigsasabihin sa Manay, magbalik po kamo ha, pakarayon po nandun eh. Nagday po ngayon kamo magparabalik-balik. Bak ne, dahil mo nagparapila ka na, agutang ka pa. Mas ako, sisimbagon ta ka.
Bakit ka nagagalit?
Itaman niya parapila digdi, tapos sa araw, pwede sabihin mo man isang luway-luway.
Nagsiring ako sa ano, sa Kapitolyo.
Ate Gigi, hello po. Emily, shout out.
Iti-text na lang daw ako.
Tita Len, Tita Maha Ukod, at kay Tita Dang Abubo, shout out.
Tara na. Puno na yung...
Milo ka man.
Mayo man garong maarabot na tao.
Hmm, tag-uulan.
Naulan. Brown out pati kanina, buti na lang magkakuryente.
Buti nga talaga, buti alam yung brown out.
Ano oras?
Di pa lang naaalon.
Iya.
Hmm, madigtungon din sa kami lang, ako lang dyan sulo.
Tita Marife Kabilan Makarayo, shout out.
Makusog mo pa si Oran.
At kay Tita Lucira, Lucira na pati, Tita Lucila.
Payo lang pa man. Mga siya.
Tita Angeline Tolosa, hello po. Long time no comment. Tita Lea De Leon, shout out. Kay Tita Jesus Aganza.
Ay, ma-chat out daw ko. Pa-chat out. Tita Angeline Tolosa, shout out po. Ate Lea de Leon. Hello.
<laughs>
Kamay ka ng buhay ni Jima, bakit daw?
Magkamukha pala kayong dalawa. Ibig sabihin, ibig sabihin pag magkamukha daw forever na daw yun.
Kamukha niya si ano.
Hindi ko pa nakikita yung kamukha ko.
Magkamukha kami.
Kaya.
Kung kamukha ni, ni ano, si
Yaon dyan, no.
<laughs> Ay.
Sa balyo lang.
Kamukha ni, kamukha mo palang Trixie si papa mo.
Taldo. Yaon dyan.
<laughs> Di ko nga ito bistado.
Kamukha mo.
Yaon nga dyan.
Kung naging lalaki ka pala, Junior.
Papabisto ko sa imo. Taldo.
Eh, kaso naging babae ako eh.
Junior ah.
Ah, Donyoro yan.
Kamukha mo.
Kamukha.
Junior.
Tara.
<laughs>
Papahiling ko sa imo.
Mag-upload ka ba, Miss Jem? Paano hindi ina-upload yung mga video na, na da, nasa dati?
Wala po akong ano, wala po akong pang video po.
Pabukas po!
Meron po ako dito video po sa cellphone ko.
Pabukas! Nananawagan, pabukas.
Ayun. Ay, ang lalakas naman! Ayan na, ayan na.
Ano yan?
Yan po ang mga maskulado po ng Morales.
Ang Powerpuff Girls!
<laughs> Ge, kaya niya yan!
Yes!
Kaya sa mo kay Kuya Ramon yung pagsali.
Go!
Go raw, go.
Go, go, go!
Kaya maka, makatirik ko ang sunod.
Butin, makaluwas. Dalaga naman dyan sa luwas ng okra.
Pag dito, ang, ang mga video ko pa po dito mga kalangga sa cellphone ko, yung pagpunta pa po na namin ng Davao, hindi ko pa po siya na-upload.
Ba't hindi mo na-upload?
Natatabunan na po mga kalangga. At hindi ko nga po alam kung pwede pa ba siyang i-upload?
Pwede pa yun. Hanggat video yan.
Kahit, ah, kahit matagal, ay kahit ano, pwede yan.
May magpapaload pa kaya nun? Yung pagpunta nga natin ng, nung, nung Nov one, yung sa
Meron yan.
Gusto mo, inutan ko na.
Camposanto, hindi ko pa rin napopost.
Ay, inutan na dani kuya.
<laughs> Ay.
Inutan ko na, mas tuloy pa nakapusan.
Ha?
Inutan na dani kuya.
Kasi ano tawag po dito? Natatabunan na. Tapos ano, nang, ngayon naman, full storage yung phone ko, kaya hindi po tayo nakakapag video-video call. Pero try na lang ulit. Tangos ng ilong mo, B. Bakit may
Hindi naman, ma. Tita Edita Darwin.
tangos?
He, he, yes. Hindi ko mabasa.
Nani Edita?
Mimay!
Nag-comment?
Mimay! Ano? Tita Suelan, shout out. Shout out Pretty Tariray and Miss Jen.
Hello po. Shout out po mga kalangga.
Biyaheng padait ma. May na-meet ako sa airport. Sino to? Hmm, si Tita Lea Biray.
Tita Edita Parungaw, shout out. Ayun, ba, ba, ano daw? Basta kasama sila nga maraming manonood, Gemma.
Ano po. Sige, try ko na lang din po i-post. Ano po. Kaya no, kahit po late, post ko na lang din po para
Hindi, hindi rin.
Hmm, lalapaon ka na. Lala.
Kasi ka, kapag gusto ka talagang panoorin ng tao, papanoorin ka talaga.
Lalapaon na naman si Kuya, ano, Vincent. Sabi na. Nilapa na naman sa kang mga ano.
Nandito ako ngayon sa Bicol Tricks, wala pang power sa amin.
Ano?
Sa pasumpong-sumpong lang pati signal. Ay, nasa Bicol ka pala, Tita Angeline Tolosa.
Kahit dito po mga kalangga, mahina po lang signal.
What you doing? Kylie Garcia, shout out, gandang Tariray at Miss Jem.
Hello po, shoutout po mga kalangga. Anong ginagawa mo ate? Ano niluto natin? Tignan ko. What are you doing? Doing what are you doing?
Sir Roger Sibayan, shout out. Maraming salamat, Pretty Tariray, at nababasa mo ang comment ko. Siyempre po, mahina rin signal namin pawala-wala. Buti po dito mga kalangga ay nagkaroon na, na po ng internet. Saga, kabutihang palad naman mga kalangga. Hindi na tayo maghihirap, hindi na tayo maglalakad ng malayo palabasan para ma- or magpadaet or magpaplasa sa Talisay para lang makahanap ng signal. Ayan mga kalangga, six hundred viewers pero four hundred twelve pa lang ang nagtatamsa. Kaya baka naman mga kalangga, papantay po ng ating tamsa. Tita Angeline Tolosa, sa ka daw po sa Bicol. Nagkita pala sila Tita Veray, Mama Marilia. Ah.
Kasama nga sa biyahe.
Ito lang yung tira ko ganina. Oh.
Hoy.
Ito lang yung tira kanina. Ito yung may noodles. Ayan, noodles na po.
Good evening, Pretty and Miss Gemma. Tingin ko, Trixie, pumayat ka. Pumayat nga ako mga kalangga.
Ano ang ulam niyo, ma?
Malam nga po. Lang na ako maluto.
Yung ano?
Ulam. Ako may ulam. Eh, may isda. May isda din sa kaldero. Di ko alam kung ano.
May mababakalan pa?
Oo, hindi pa pati kami nakakarain.
May mababakalan pa?
Wala na ulam mo. Ano, ah, ano eh,
Alas otso na.
May isda pa?
tawag dito. Hmm.
Kulang na yun, oh. Anong
Hindi man po yan ano
Anong
ulamin
pa.
oras,
Hindi na kasi yan, baka
namin dyan?
anong oras na?
di pa maubos yan.
Eight.
Um, eight fifty-five.
Mait, manay na.
eight fifty-five.
O ano, mabakal. May nagsarado.
Ano na mo? Sugo? Hotdog?
Nag-iisip mga kalangga ko anong bibilihin.
Ako may tinira ako dyan kilanggang ulam kanina ng ano, yung niluto ni Kuya Rene.
Magaling ako magluto nun. Ayun po.
Kaya hindi man kumain.
Tara, code tayo ulit.
Magandang gabi, Tariray.
Bang.
Kumusta ang maghapon, mga apo? Kasing edad ko lang naman ang lolo ninyo.
Hinapot ko si Kuya kanina. Binagay madaling araw.
Rockstar! Hello po!
Kuya kanina. Hinapot ako.
Tita.
Ano, arabot mo yung tao, ano?
Oo, kaya di mo nagluto si tita eh. Sa, sa atin lang.
Samson, shout out kay Tita Gemma Garcia.
Uy, dyan na mabakal kitang ulam.
Hello po.
Ah, tricycle kita.
Tara, let's. Tara, let's! Sige, sige, tara. Tara. Tara, ipo-content ko. Para may video ako. Mailang.
Dai na, nagmamadali na nga ni. Maihi ka pa.
Oh, dahil na. Sige na, dahil nalugod po. Lamig! Ano, Trix? Ma mabili kami ano, ulam.
Sige na, magti thirty minutes lang naman ako.
Ako nga ni,
Mega love shout out. Andito si Tita Dudang. Tita Dudang ba to? Roland ang nakalagay eh.
Magmotor na lang kamo.
Mauran man nga ni. Ain man ang mga tricycle. Samson, Myra, ay Mirna. Tariray, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. Like done! Mas maganda ganyan lang katawan mo, Trixie. Ay, ganon. Dito sa Metro Manila, ang lakas ng ulan, kumukulog pa at sa Taytay Rizal. Ay, mga kalangga, saglit lang po. <laughs> Ay, mga kalangga, alis sila mama. Oo. <laughs> Huli pero hindi kulong.
Di makauwi yung kuya mo, be.
Naulan, mga kalangga. Ah, ano yun? Ay, mga kalangga, magta thirty minutes lang po tayo. Magpapaalam na rin po ako. So, ayun po. God bless all po sa ating lahat. Amping lang po palagi. Mag-ingat po kayo at mag-iingat rin po kami.
So ka dito?
Wala. Bye-bye po.